Gabi, mga kapatid, dito po tayo ngayon sa bahay ng pasyente ngayon dito sa Santa Mesa, Manila. Si Kuya, ilan taon, ilan, ilan na buwan, ilan taon na yung sakit mo, Kuya?
Matagal na 'to, ano pa 'to, yung, ah,
Oh.
twenty nineteen, ano, ito grabe, oo, grabe na siya.
twenty nineteen?
Tiyan ko, kinuha ng ano, tubig.
Oh.
Kaya lang,
Tapos, it, pang ilang ano ka na? Ilang beses ka nang dinoktor?
ah, una sa Chinese eh. Tapos, gano'n lang ang resulta, na nalipat ako doon sa, sa ano, doon sa may P G S, gano'n pa rin.
Pabalik-balik yung mga ano mo.
Pabalik, oo.
Pabalik-balik.
Nilagyan na ako ng, tinanggalan ako ng tubig.
Ikaw,
Ah, isang buwan mahigit na ako nakakabit yun.
mabigat pakiramdam mo lalo.
Hmm, ang bigat.
Para may nakapasan.
So, parang, kaso parang ang hirap ko tumayo, lalo ngayon.
Ito ate, asawa mo. Ano yung paghihirap niya nangyari. Tapos ito yung, ito yung anak. twenty nineteen. Eh, kung papapasukin natin yan, marami magsisisigaw. Sisigaw. Ano mang gusto niyo, papasukin o... Hindi, ako na lang bahala. Kasi kung papapasukin natin yan ngayon sa'yo, papasok yan, kaso
Uh, bubula ako ng mga kapitbahay.
talaga. Eh, anong oras na ngayon?
Alauna.
Alauna ng umaga, September twelve. Madaling araw.
Umaga na.
Maga na. Kaya, yan.
Diyan, ano makikita mo?
Ayan na ata yung pa eh.
Meron pa na rin eh.
Sige, gagawin natin, ano natin.
Ano, video call.
Ibig sabihin, kuya, twenty nineteen pa sakit mo, lahat ng mga tinignan ng doktor, lahat ng test, walang nakita.
Hmm. Walang, walang, oh, wala wala.
Wala talaga.
Ngayon ang nakita nila sa, sa puso.
Wala pong may ano,
Eh, parang okay naman ang puso mo eh. Sa bit, sa bit, yung mahina daw mag-pump yung
Paano, ano yung puso?
pump.
puso mo. Minsan, nararamdaman ko na parang hinihingal ako. Pero hindi ganun ka ano, tagal na to eh.
Dahil siya
Parang inapo.
Ang sa bituka naman, hindi lang alam kung bakit nagkakaroon ng tubig.
Hindi nila alam po kung saan nanggagaling yung tubig.
Pinasukan na ako nung, nag, nag ano lang ako, nag-endoscopy, tapos colonoscopy, wala.
Oh, endoscopy. Walang nakita.
Walang nakita.
C T scan.
Oo, lahat. Apat
Ilan na?
Wala rin.
na C T scan na nga.
Apat na.
Pinasok na paulit-ulit. Ayun nga yung sinasabi ko doon sa ano.
X-ray, ilan na?
Yun nga yung sinasabi ko doon sa may, ano mo ba yung kapatid?
Kapatid ko.
Kapatid niya.
O, ayun ang sinasabi ko. O, gusto mo gumaling.
Pang-apat na ako ito, fifty-three.
Ilan taon ka na ba? Ano nang nararamdaman mo ngayon? Sumobra na nga payat mo eh. Tatapatin kita, kuya. Ang nilagay sa'yo, sumpa.
Kaya na, wala, ano.
Sumpa. Sumpa yan. Yung sinasabing sumpa ng kulam. Yung pahirapan ka, hindi ka basta-basta mamamatay.
Unti-unti.
Unti-unti ka niyan. Lahat ng finding sa doktor, walang makikita. Walang makikita. Kaya,
Pero minsan, minsan may tumingin sa kasi umuwi na ako ng probinsya noon.
oh, ano sabi?
Ganun, lason, tapos yung pahirap siya, parang papatayin ka lang unti-unti.
Oo. Unti-unti ka.
Madaba po siya.
Yun ang sabi sa akin. Ang ano, marami na, pero wala, hindi, hindi umano eh.
Oo.
Kuya, pag, naka, pag gumaling ka, huwag mo kakalimutan Diyos, ha?
Ay, hindi. Hindi ako nakakalimot sa Diyos.
Ha? Pero maniwala kayo.
Opo, maniniwala.
Opo.
Maniwala kayo. Oh. Nakita ko si Kuya, malakas pa yung, malakas pa, malakas pa, mindset niya, malakas pa.
Oo, pero yung katawan, mahina.
Yung katawan niya, unti-unting inaano.
Yung isip ko, matalas pa eh.
Oh, matalas. Kasi kapag ka may sinabing sakit na personal na sakit, makikita mo bulag tatay mo. Hindi makakatayo kung ano-ano yung talagang physical na sakit. Makikita mo yung pag physical na sakit, bagsak. Eh, hindi. Hyper ka pa eh.
Oo, yung isip talaga malakas.
Hyper pa isip mo eh. Tsaka hindi ka pa nag, hindi ka nag-worry. Alam mo sa sarili mo na may iba.
Oo.
May kakaiba sa katawan mo na
Kaya nga, yun ang ano ko. Kasi parang hindi ko maintindihan yung sakit ng katawan na nararamdaman ko. Kanina lang, ang grabe sakit talaga.
hindi makakalaman natin yan. Kuya, raise to five, mabigat balikat.
Oo, mabibigat yan, mabigat yan.
Hirap ka matulog sa gabi.
Oo, hindi ako makakatulog.
Oo, hindi po makatulog.
<chuckles>
Pangatlo, minsan pag nagigising ka, feeling mo may kasama ka na hindi nakikita.
Ah, parang hindi naman ano yun.
May nararamdaman ka lang nakakaiba.
Parang, parang may gumigising sa akin lang. <chuckles>
May gumigising. Patatlo na. Parang uh, pang-uuhaw ka palagi.
Oo. Pero hindi ako pala inom ng tubig.
O, apat. O, lagi tuyo.
Tuyo lagi nandito ko.
Apat na. Isa na lang. Ayun na yung mga sintomas ng ano, ng mga kinukulam biraba. Tapos, yung panglima natin, findings mo paiba-iba.
Oo, iba-iba.
Iba-iba po na anong doktor.
Dapat, eto nga sinabi ko kay ate, yung findings mo dapat sa twenty nineteen, kung sakit mo talaga physical,
Nakuha na.
Kung ano. Oo, sa tagal, sa tagal, sabi ko.
dead ball ka na. <laughs> Dead ball ka na. twenty twenty-five na ngayon eh.
Sabi ko nga, Panginoon, kung huwag mo lang ako pera ko, kung gusto mo kunin, kunin mo na lang ako.
Sige, eto, gamutin ko si kuya, medyo maano kami. Ah, hindi na natin papapasukin kasi maraming sisigaw talaga. Gamitin na kita. Ha? Sige. Ito mga kapatid, ah, gagamot na lang kami. Hindi ko na siya papapasukin kasi alauna na madaling araw dito, compound. Baka mamaya magsisigaw, mag, ano, karoon ng problema. Magising lahat ng mga tao rito, baka kung ano nangyari.
Squatter ka na.
Ah, okay, God bless, God bless. Update na lang po tayo.
Siya.
Dati nauunat mo.
Hmm.
Pero talagang walang makita ang finding sa doktor.
Wala po.
Wala, wala eh. Ang sinasabi nila, klero daw, klero derma.
Scleroderma daw.
Scleroderma.
Hmm.
Parang sakit ni Kris Aquino.
Yung ano, yung parang naluluyo yung, ano,
Yun lang.
Balat.
Yung balat, maano sa buto.
wala ugat. Yung ugat ko, hindi na, nahirapan na magtusok, di ba, kukuha ko ng dugo.
Mm.
Hirap na. Matigas na daw, parang, parang litid na.
Para kay Kris Aquino. Yaman mo naman. Sakit ng mga mayayaman yun. Ah.
Kaya
Hindi ako eh.
Kanan. Kaliwa. Kaliwa pa rin.
Sige kuya, pikit ka.
Alisin mo salamin mo.
Tapos ate, pengi ako isang basong tubig mo. Meron ka bang langis dyan?
B B O lang po.
Sige, pwede na yan. Hindi na natin siya, ano, hindi na kita... Ngayon parang bloated yung tiyan mo.
Hmm.
Bloated.
Eh, nagdumi na ako, wala pa nung ako at siya, nagdudumi na kahit hindi lumiit siya. Kasi hindi ako gano'ng kumakain dahil nagdudumi na ako.
Pero ngayon, feeling mo mabigat tiyan mo.
Ganun pa rin. Hmm. Lagi naman lagi mabigat, maski ko wala, alam ko walang laman, parang mabigat pa rin siya.
Sige, pikit ka. Sa ngalan Ama ng Anak ng Diyos. Pikit sa Pikit. Sige, kuya, dilat ka. Gumaan pakiramdam mo.
Bigla siya namula eh.
Ha?
Bigla siya namula. Kanina namumutla.
Santo. Santissima. Domino. Espiritu Santo. Espiritu Santo. Espiritu Mapapala sa langit. Pahiraman ng tiyan mo. Langis. Ito, ito. Ito.
Tapos, ate, pengi ako sa ano mo, kutsara. Kami na yung ano ko. Yung magic beans.
Minsan nahihirapan ako huminga dito pag ano, pag ngayon lumalabas kasi, dumi ako ng dumi kaya medyo ano siya, kaya pag yung sabi ng gagamot, sabi tubig daw ginamit.
Pero may masakit sa tiyan mo. Wala.
Yung pag ano siya, yung dito, parang gugulo, parang gumagalaw-galaw lang yun.
Gumagalaw-galaw. Para may lumalakad.
Hmm. Parang walang nakabulan sa loob.
Ito, tubig to, may nilagay lang talaga ako rito yung mga, yung nilagay ko rito yung mga pampasuka talaga. Yung mga pampasuka, yung mga, kunwari, nilason, mga, mga salason, tapos yung mga sakulang sa barang.
Hmm.
Yan po yung mga ginag- pina, pinagtatanggal ko, lalo mga pinapalaki tiyan. Yan po yung pinapainom ko sa'yo. Pero kita ko kasi hindi naman siya maraming ano, hindi naman siya maraming oh, lobo.
Lobo.
Kumbaga, either sumuka ka or hindi. Dalawa lang yun ha. Pag hindi ka nasuka, ibig sabihin walang, walang nilagay sa kanya. Pero pag nasuka siya, ibig sabihin may mga nilagay sa kanya. Tubig lang to ha. Tubig lang to, kuya. Hindi to iba ha, sa alam mo. Inumin mo kalahati. Nakakatayo siya.
Opo.
O, tapos punta ka sa ano. Sige, kuya, buka mo.
Minsan, susuka ko.
Ay. Upo ba?
Sige. Hindi ka lang, alalay ka lang ito.
Dito ka ba? Baka sumuko.
Nag-iba lang sa tubig. Nag-iba ng tiyan mo.
Hindi ba naman?
Ito pa. Pwede mo pa inumin mo. Ubusin mo. Tapos kung meron kayong ano, yung picture ng asawa mo, picturean mo siya. Ay, hindi. Ikaw na mag-picture, mami. Kukunin ko yung pangalan mo kasi
Sa haplos ng kamay, gumagaling ang may sakit. Antingero ng bayan.